Good day mga J T sa Kalam. At ito po, good morning sa inyo lahat. Good morning Wednesday. Ayan, medyo madilim pa po. Alas sais na po yan, pero napakadilim pa po dito sa papanig sa taas mga J T. Wala po ako makita rito, gawa ng medyo makulimlim pa po yung taas sa kalangitan, pero napapanig na po tayo ng Mountain Peak mga ka-J T at pinayagan po tayo. At dito nga po pala wala tayong kasabay, medyo napakalamig po. Ayan, nakita nyo naman po, motor lang po yung nakikita natin, pero alas sais na po yan. Magsi six ten na po na umaga yan ngayong Wednesday twenty twenty-five mga ka-J T. January eight, twenty twenty-five mga ka-J T sa Kalam. At yan, makikita nyo naman po, alas sais na po yan, pero napakadilim pa po. Hindi ko po alam, siguro napakahaba lang po talaga ng gabi ngayon. At dyan po, dadaan po tayo sa may ilaw na yan. Pakita nyo naman po, papuntang Mountain Peak, pe, medyo madilim pa po dyan, kaya hindi po tayo nakapag-video papanik dyan. Pero ang dinaanan ko po ay dito sa reverse. Dito po sa mahaba, pero mababa lang po mga ka-J T, pero pinagpawisan pa po tayo dyan. Sobra pong kahit po lamig niyan, kahit sobra po lamig, medyo pinagpawisan po tayo kasi po paahon po talaga yan mga ka-J T. Medyo malabo lang po talaga. At after po makapanik dyan, ayan, medyo nagliliwanag na po. Medyo mahaba lang po talaga yung ahonin na yon, pero banayad lang po, hindi ho kagaya sa ib-, sa kabila na lulusungin natin. Ito po yung may Bago Resort. Kakaliwa lang po tayo dyan. Pagkakaalam ko po, may history dito na meron pong isang taga-Pansol na nag Dante Varona po rito. Sa mga nakakilala po yun, na nasa heaven na po. Uh, yun nga po, kaibigan ko po yun. Talaga naman pong mabait yun, kaya lang lasinggero yun. At dito po mga ka-J T, ayan, medyo madilim pa po ulit at uh, medyo maraming puno po rito kaya hindi po kita yung kalsada, pero papanig na po yan. Ayan, nakita nyo naman po, uh, medyo para akong zombie mga ka-J T. At uh, dire-diretso lang po tayo papanig dyan at uh, hindi pa po maayos ang buhok natin. Sobra po lakas ng hangin dyan kaya medyo gulo-gulo po yung buhok natin. Pero medyo maliwanag-liwanag na dyan, papanig po ako dyan, medyo nagliliwanag na po. Pero uh, sobrang dilim pa po dyan, medyo nakakatakot. Uh, baka makakita po tayo ng ahas dyan mga ka-J T. Siyempre sobrang lamig, baka po maggala ang ahas or maghanap ng kinain. Basta papanik lang po tayo dyan, dire-diretso lang po yan. Wag po kayong iikot lang po tayo dyan, wag po kayong kabahan dahil paikot lang po yan. Sa mga bago po rito, Mountain Peak po ito, top view mga ka-J T. Tapos pagkarating ko po sa taas, kita po yung namumuting dagat. Sobrang lakas po ng hangin, tsaka po sobrang lakas ng mga alon, kaya po namumuti yung dagat mga ka-J T. At dito po medyo nakita nyo naman po, pawisan na po tayo hanggang sa dibdib na po ating pawis mga kasakalam J T. Dire-diretso lang po tayo dyan, medyo hinihingal po lang tayo dyan. Napakalakas po talaga ng hangin dyan kaya medyo mabilis matuyo po yung pawis natin, pero okay naman po basta pinagpawisan po tayo. At dyan po wala na po ako nakitang bahayan dyan. Dati po nabili lang po kami dyan ng mga gulay-gulay, ngayon po wala na po. At dito po tayo dumaan sa reverse mga ka-J T. At uh, dati po meron po ako nakita ditong ahas na patay. Hindi ko alam kung sino nakapatay po ng kulay green. Pero dati pandemic, uh, lagi po itong pinapanik ng mga taga Los Nap City. At dito nga po mga ka-J T, medyo nagliliwanag na.
six thirty in the morning na po yan mga kasakalam J T. At ikot-ikot lang po tayo dyan. At huli pero di kulong, Chris Mark Cabrera. Nakita ko po nagja-jogging, bitin pa raw po siya. Medyo umulan-ulan lang kaya hindi na po siya pumunta ng Mountain Peak. Dito po sa dinaanan ko hanggang Sitio Karay lang daw po siya. At dito pa mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo. Huwag naman po kayong medyo matatakot dito kahit kadiliman. Hindi naman po masyadong nakakatakot dito. Ang nakakatakot lang po dito ay pag tinakot niyo po yung sarili niyo. At nagliliwanag na nga po dyan mga ka-J T. Nakita niyo naman po, uh, um, umaano na po yung kalangitan. Medyo nagkukulay puti na po. Pero nagbabadyang ulan po yan mga kasakalam J T. Yan din nakikita nyo po langit na yan. Basta ito po, pababa na po tayo dyan. Na kinunan ko lang po yung taas na yan. Medyo nalakad-lakad po dyan yung ano, napapadpad po ng hangin yung ulap. At uh, medyo madilim, makulimlim. Pero maliwanag na po yan pagka po nawala po yung mga ulap-ulap na yan. Medyo masama lang po ang panahon. Medyo nag-uulan. At uh, alam nyo naman po, pag nag-uulan, medyo natatakloban po yung araw. At ito po, pababa na po tayo dyan mga sakalam J T. Medyo madilim pa rin po. Pero ma alas sais trenta na po yan. At medyo mahaba po kasi yung naahon na yun. At uh, chill-chill lax lang po tayo. Hindi naman po tayo nagja-jogging. Walking-walking lang po tayo. Basta pawisan lang po tayo sa umaga. Okay na kay J T Sakalam. At sa lahat po ng mga ka-jogging ko, kabike, ka-driver, uh, ingat po tayo sa lahat ng ating activities, lalo sa mga nasa kalsada. Iba yung pag-iingat po, haba ng pangunawa, at lubag na loob, lalo po sa mga encounter na may mga hindi ho nagkakabigayan sa kalsada. Pagbigyan na po natin kung sino po yung nakakaunawa, yun na lang po yung magbigay. Mahirap din po maabala. Ito po, pababa na po tayo dito mga ka-J T Sakalam. Nakikita nyo naman po, may maputi po yung dagat na yan, yung mga parting nasa malayo na yan, yung may pagkatapos ng green na yan. Dagat po na namumuti yan, marami pong alon, kaya po medyo namumuti po yung kadag- karagatan. Malakas po yung hangin. At dito po, makikita nyo mga kasakalam J T, pagpanik ko po dyan, medyo napakahaba po ng lusungin na yan, medyo nakakatakot din po kasi sobrang tarik po niyan. At syempre, hindi maring di tayo magpapakita yan. Nakita nyo naman po yung buhok ko, nadadala po, sobrang lakas ng hangin. Uh, nipis-nipis na, nadadala pa ng hangin. At dito po mga ka-J T, pababa lang po tayo dyan. May mga aso-aso po dyan, pero pagka naman po syempre inaway nyo, kaagatin kayo. Iwasan nyo na lang po, may mga aso-aso po rito na syempre street dogs. Eh, hindi ko po alam kung sino may mga may-ari. Basta nandyan sa gitna, tinatahulan lang po tayo, tinatahulan. Pinabayaan lang po natin. Hindi naman po yung mga ngagat kung hindi nyo rin po aanuin ng mga asong nasa kalsada mga ka-J T. Pero syempre, ayan, nagkalat po ang kanilang time bomb mga kasakalam J T, kaya iwas-iwas na lang po tayo. Medyo dahan-dahan lang po tayo pagbaba rito at medyo matarik po talaga ang kalsada na to, itong ahon na to. Ito po talaga yung pinakamataas dyan. At uh, wala po akong nakasabay dyan, wala po akong nakachismisan. At yun nga po, after ko po rito mga kasakalam J T, hindi na po ako nagtagal at bumaba rin po ako. At pagbaba ko po, syempre, hindi maaaring hindi tayo magmamarites sa baryo ko. At yun nga po, wala po tayo masyadong nakita mga kamarites. Meron po lang hand laundry shop mga ka-J T, uh, manual laundry shop. Doon po nakita ko si Ate Love, si Ate L B at si Ate Pina. Regular po nilang ginagawa yon dahil po syempre minsan income nila, minsan po sa, sa family nila mga kasakalam J T. At yun nga po, uh, dito po, pa dire-diretso lang po tayo pababa niya mga kasakalam J T at paikot lang po tayo, hindi na po nga ako nagtagal. At nakasalubong ko nga pala po dyan si Utol, pauwi na raw po siya at may pasok. Ah, uh, syempre jogging-jogging lang po yun, medyo madilim pa po na nakasalubong ko siya. At sa ngayon, no, sa umaga ngayon, uh, alas sais na, medyo madilim pa mga kasakalam J T. Ayan, nakita nyo naman po, uh, doon sa may kalayuan, nakita nyo naman po yung mga kalsada na yan. At ang mga karagatan po yan, namumuti na yan. Sa sobrang lakas po ng alon at na sobrang lakas po ng hangin, namumuti po yung karagatan sa alon mga kasakalam J T. At dito po, nagpahinga lang ako saglit, nagmekos-mekos lang, nagtambay-tambay. Hindi naman po ako tumagal dyan kasi sobrang lamig po, natutuyo kaagad yung pawis ko at yan, nag-decide po ako, dumiretso na lang po ako at nagmekos-mekos lang dyan. At syempre, pinakita ko po yung aking binaba at uh, magpapakit lang po tayo mga kasakalam J T. At after ko po dyan magpakyut, sobrang ta- nakakatakyut. Nakita nyo naman po, sobrang lakas ng hangin mga kasakalam J T. Nagwe-wave talaga yung mga dahon-dahon, yung mga puno-puno. At dyan, tumambay lang po tayo. At uh, pagkatapos po natin tumambay, bumaba na po tayo dyan. At uh, syempre, medyo nakaramdam na po tayo ng pag uh, ambon-ambon dyan mga kasakalam J T. Ikot-ikot ko lang po yung camera para makita yung magandang view ambience dito. Dati po, napakaganda po talaga dito ng mga kalsada rito. Gawa ng lagi po malinis. Ewan ko lang po ngayon ba't wala po naglilinis mga kasakalam J T. At meron po rin po ako nakikita mga alak-alak dyan. Hindi ko po alam kung saan sa customer or sa mga tambay. At ito po mga kasakalam J T, nakita nyo naman po, pababa na po ako pero napakalakas ng hangin. Nakita nyo naman po yung buhok ko, kukunti na, nadadala pa. Uh, syempre mga kasakalam J T, may mababang kalsa, may mababang kuryente na po rito, wire. Uh, bawal na po siguro dito mga matataas na sasakyan at sasabi dyan. At wala naman po nakakapanik na mataas na sasakyan dito, uh, malaking sasakyan. At sobra naman po kasing taas mga kasakalam J T. At dito po may resort po yung isang pinsan ko at uh, yung isang pinsan ko uli na si Soren Martinez. Meron po siyang resort dito. At dire-diretso lang po tayo pababa dyan hanggang pababa po tayo dyan mga kasakalam J T. Tinataw lang po tayo ng aso dyan. At dito po medyo may kataasan at dito eh, ito yung pinakadelikadong kalsada. Marami po nalalaglag dito at ang dami na po namin inihilang sasakyan na laglag dito mga kasakalam J T. Ang kalsada na yan. Sobrang kurba kasi tapos sobrang taas po ng paglulusong at pag-ahon. At uh, siyempre kailangan lang din po na iba yung pag-ingat lalo pagka hindi ho taga rito. Saradong kurbado ho kasi yan, kaliwa kanan na yan. Medyo wala hong siyempreng harang. At mapapadiretso ka talaga pag lalo pagka nawalan ho kayo ng preno, lalo yung mga jeep, passenger jeep, pag di nyo binomba yon, hindi ho magkaka-preno masyado yun, gawa ng de-vacuum po yun, di siyempre de-hydrobox, di D nine, D five, yun po yung mga bagong preno ngayon, mga sakalam J T, yung mga natunog. At ito po mga kasakalam J T, habang pababa po tayo dyan, nag-iisa lang po tayo, medyo malamig na po tayo, medyo malamig po dyan.
Natutuyuan na po tayo ng pawis kaya dire-diretso na po tayo, hindi na po tayo tumambay dyan. Dumire-diretso na po tayo pababa mga Sakalam J T hanggang sa pauwi po tayo sa Los Nap City. At yun nga po, marami tayong nakita mga tropa, mga kasanggang dikit, at nakita ko si Sob Three Balls. At ayun nga, tinanong ko kung nasa ng kanyang jowa at yun daw, uh, nasa duty lang daw at uh, iniwan niya sa bahay. Kukuha po sana ako ng dahon ng malunggay dito, hindi ko na po nagawa, sobrang lamig para ho nasa Baguio mga Sakalam J T. Pero siyempre mas malamig po sa Baguio, siguro po ito ay dala ng, hindi ko pa alam kung habagat o amihan. Uh, pagkakaalam ko po parang amihan ba yung pagkamalamig ang panahon. Ah, siyempre nagtutunaw ng yelo sa ibang bansa kaya duma- napapadpad po rito yung kalamigan. Pero okay naman po yan, basta wag lang po magkakasakit ng mga taga Pilipinas o taga Pansol. Ingat-ingat lang po tayo at kailangan po natin ng exercise pagka ganyan sobrang lamig. Regular naman po dito yan, January hanggang February na may kalamigan mga Sakalam J T na parang ngayon pa lang mag-Christmas at mag-New Year. Pero kalimitan sakit po niyan pagka nagka, nagla, taglamig po rito ay ubo at sipon mga Kasakalam J T para medyo masama ang pakiramdam. At dito po mga Kasakalam J T, dire-diretso lang po tayo pababa dyan hanggang sa tayo i-, na, i-, nakita po natin si Chris Mart Cabrera na nagja-jogging, walang kasama. At shoutout nga pala sa mga P B G, Pansol Bikers Group family. At uh, shoutout sa inyo. At dito po dire-diretso lang po tayo dito mga Kasakalam J T. Dire-, at uh, pababa lang po ito hanggang sa marating po natin yung dulo. Kakaliwa lang po tayo, palabas po na uli ng gate. At syempre mabait yung po yung guard, gamit lang po tayo ng Superhero I D at Superhero Word. At yun naman po, pagka nagamit nyo po yun at uh, naging mabait po kayo dito sa loob, hindi naman po kayo pagbabawalan, wag lang po tayo magiging pasaway. Sa mga natambay po rito, uh, maging responsable po tayo, wag ano po tayong masyadong pasaway. Maging maayos po sana tayo para napapagbigyan po tayo dito, lalo po doon sa mga nagbabasag na nagiinom sa taas. Akala mo ano, akala mo kanilang lugar. At ayun, may nakita na po ako uling basag na Red Horse sa baba, mga Kasakalam J T. Tinabi ko lang po yung mga Red Horse, Red Horse doon. Hindi ko po alam kung sino mga nag-inom doon. Pero dito po, pwede kayong pumunta rito, mag-acquire, mag-require, ah, mag-require, mag-visit para ho makahanap po ng resort dito. Mga re-, rental resort po yan mga Kasakalam J T, pero mod-, puro modern resort po, kaya medyo may kamahalan dito. Sa lahat po ng gustong maligo dito, pwede naman po. Dito po ay Lago Vista at Pansol po. Meron din po sa Pansol, uh, sa Purok singko, sa Cuyab, sa Bukal, marami po resort dito. Sa Los Baños, marami na po resort dito na pwede nyo pong pamilian. Pero dito, pag pumanik po kayo dito, pero pwede po kayong pumanik dito mga Kasakalam J T para ho mag-, mag-inquire. Marami na po rin resort dito mga Kasakalam J T. Kaya marami naman po legit agent. Sa legit agent na lang din po kayo. At uh, pwede naman po kayo magpa-legit check pag sa internet naman po kayo nakapag-book mga Kasakalam.
At sa mga maliligo po rito, ayan po si Chris Mark Cabrera. Nakita nyo naman po, bitin po yan. Uh, medyo naambon na po, kaya nagmamadali, iniwan na po ako niyan. At nakita nyo naman po, spotted, Chris Mark Cabrera. At sa lahat po nagpapabook dito, huwag po kayong matakot. Uh, pili lang po kayo ng mga legit uh, agent, legit internet uh, agent, mga kasakalam J T. Ito po, nakita nyo naman po, tahimik na tahimik po yung aming talipapa. Kasi po medyo alanganing araw, medyo mahina. Biyernes, Sabado at Linggo, yun lang po yung kalakasan para sa mga customer. Pero pag summer po, uh, pagkakala ko, dire-diretso na po yan, araw-araw. At wala po tayong makamarites. Ayan, nakita nyo naman po, basa-basa na po yung kalsada, naulan na po, dire-diretso na po tayo dyan. At dumaan po ako kay Manjun, bumili lang po ako ng pechay. Yun po yung minsan lagi kong inuulam at kinakain. Uh, pechay lang po, sapat na tayo at mga gulay-gulay. At yun nga po, yung nakita ko lang, wala po kasing pang pampakbet. Kaya ilang araw na rin po ako puro meat. Kaya medyo magugulay po tayo para medyo balance po yung vitamin sa katawan. At yun po, uh, marami naman pong benefits ang pechay. Kinakain ko lang po yan, walang ulam, mga kasakalam J T. Siyempre, vegetarian tayo. Minsan, minsan hindi. Minsan loko-loko, minsan din hindi. Joke lang po, mga kasakalam J T. At yun po, dire-diretso lang po tayo dyan. Marami po tayo nakamarites. Diyan ko po nakasabay si Sob Abalos. Ayan na po, nakita niyo naman po. Quiz bomb, Sob. At ayan, <laughs> tawa-tawa ng tawa. Siyempre, pauwi na po kami. Sabi ko, kwentuhan mo kami. Martes kami na Martes dyan. Siyempre, hindi naman po mawawala Martes ko dyan, mga kasakalam J T. Chismoso nga ako eh. Sabi nga po ng mga kapitbahay ko eh. Pag inggit, pikit. Hindi po. Shoutout nga pala po sa mga tricycle driver. Yung bayo po ni Kuya Marvin at ni anak ni Kuya Eddie Gutierrez. Shoutout sa inyo sa mga namamasada. Sama raw sila sa vlog. Ito nga po. At si Pinsan Abu. Abu Nunyal. Uh, siyempre, ayan, nakita ko po namamasada. Kumabay pa po. At ayun nga po, pinakaway natin. Nakasalubong ko po rito. At pagkatapos ko po malina, buma, bumili ng gulay dyan, mga kasakalam J T, ito, bit-bit ko na po. Uh, pechay po yan. Uh, uulamin at kakanin ko po yan. Uh, pagkalampas ko po rito, uh, nakita ko na po yung pilahan ng mga ating masisipag na nabiyahe rito. At si Ate Beday, nakasalubong ko po dyan, papasok na po siya. At yun nga po, mga nabiyahe po rito, napapasok po sa school, yung mga estudyante po rito. Dati po yung pati J R ko, yung nanay po ang hinahatid, hindi po yung estudyante. Hindi, joke lang po. At ngayon, wala na po siya dito, nandun na po siya sa S M Toda. Malaki daw po ang kita doon, kaya hindi siya pwede umabsent doon, mga kasakalam J T. At dire-diretso lang po tayo dito, mga kasakalam, pauwi na po tayo. At ito po yung Losnap City. At uh, madadaan po tayo sa ating munting resort. At ayan po mga kasakalam J T, hindi, hindi magpapakit, medyo pagod na tayo dyan. Pauwi lang po tayo dyan mga kasakalam. At ayun, nakita ko po yung ano, tinamawag po sa atin. At pagkalampas na po dito, ko pala, uh, nakasalubong ko na po si Abu Nunyal dyan. At yan, makikita nyo naman po, kakaway. Tapos uh, pagkatapos po niya, mga kasakalam J T, ayan po, kumakaway po siya dyan. No? Tapos, uh, sama ko raw po sila sa vlog. At ito po, uh, hindi ko po alam kung nakapila pa po uli sila at uh, marami na pong estudyante nakapasok. At syempre mga kasakalam J T, ayan po, kinunan ko po sila, sama daw po sila, sila sa video. At mga kasakalam J T, ayan, ang haba pa po ng pila, hindi ko po alam kung marami pa po papasok. At pagkaliko ko po rito, at uh, nakita ko po si Paring Boy at tinatawag ni Wawa Pinky yan. At sabi ko, nandito po. <clears throat> At ito po mga kasakalam J T, dire-diretso lang po tayo dito. Excuse me po. Medyo nasasamid po tayo, may nalunok po tayong parang lamok. At ito po mga kasakalam J T, yung resort ng uh, Pansol City, uh, capital of the resort. Uh, tama po ba ako o mali? Basta ayan, ano, napakalinaw po. Wala pong marites ngayon, wala rin pong sinampay, wala rin pong naliligo. Hindi ko po alam, siguro sobrang lamig po talaga. At paglampas ko po rito, ayan, may tindahan po ng almusalan dito kay Ate Sana at saka kay Ate Baby. At yun nga po, marami na po mga kamarites at si Ate Nene, kinausap ko po dyan, niloloko ko po na may biyahe na ng F M C. Pero meron na po talaga. At dito po mga kasakalam J T, nakita ko si Ate Baby, nagtanong po ako ng sampurado. Eh hindi naman po ako nakakain ng sampurado, kaya wala po akong binili. Siyempre, at ayan, nakita ko po si, si Anto Ramiro, nag-A pa yan at nag-quiz to peace bomb mga kasakalam J T. At dumalang po tayo sa mga kamarites ko. Ayan, nandyan na po si Ate L B, si Tol Lab at si Ate Pina. At may sinasabi po dyan, ayan, yung, pang, yung hand, hand washing machine at manual laundry. Ayan po, nakita nyo naman po, kumay pa si Ate Love. At ayan, tawa po si Ate Pina dyan. At dire-diretso na po tayo dyan. At naghanap na tayo ng kamarites. At after po ng mga ka-J T, syempre nagpalit na po ako ng mga damit ko dyan. At uh, medyo basang-basa po pawis natin hanggang bewang. At yun nga po, medyo mabilis matuyo. At syempre tinatanggal ko po yung sapatos ko dyan kahit may amoy ang paa natin. At uh, yun naman po, ako lang naman po nakakaamoy at merong langaw pong umaali-aligid. At yun nga po, naamoy ating sapatos. At pagkahubad ko po dyan, mga kasakalan J T, tambay-tambay lang po dyan. At naghanap po tayo ng mga kamarites at wala naman po tayo nakita ng mga kamarites. At tambay lang po tayo dyan. At after po natin makapagbihis, syempre nakikinig po tayo ng magmamarites sa labas. Wala po tayo marinig. At uh, naghanda na po ako magluto ng aking ginisang pechay dyan mga ka-J T. Nakita nyo naman po yung munting bahay ko. Uh, munting-munti lang talaga, bahay kubo yan. Napakagulo mga kasakalan J T. Nag-iisa na ako, hindi ko pa maimis yung aking tinutuluyan. At yun nga po, ang kulang na lang po dyan ay makakasama sa tinutuluyan mga kasakalam J T. Sana all meron. At sana po dumating na. At yun nga po mga kasakalam J T, pinagbag ko lang po yung sapatos ko dyan para hindi po maalikabok or mabuhangin pag nilagay dun sa dagayan mga kasakalam J T. At dyan po, uh, medyo may kalamigan na po. Tapos pumanik lang po tayo at nagbihis lang po ako dyan at tumambay mga kasakalam J T. At nakinig po na nagmamarites sa labas at wala po tayo narinig na nagmamarites. Siguro tahimik pa, medyo giniginaw din po yung mga kamarites ko. At Kasakalam J T. Sobrang lamig po naman talaga ngayong umaga. At yun po, pagkalagay ko po ng sapatos ko, syempre mekos-mekos lang, pahipahinga lang. At after ko po magpahinga dyan, magpapalit po tayo ng kasuotan dyan. Mahirap naman po matuyuan ng pawis, mahirap po magkasakit. At yan, kunyari lang po may ginagalaw ako dyan at uh, syempre para masabing may ginagawa. At yun po, pagkatapos ko po magbihis, mga Kasakalam J T, tambay lang po uli. At ayos, ayos ng buhok, isang A naman dyan, J T Sakalam, kunyari pagod, uh, kunyari may iniisip, wala naman pag-iisip. Kunyari may ginagawa, para lang masabing may ginagawa sa video, mga Kasakalam J T, lingon-lingon lang po tayo, may narinig tayo nagmamarites, pero hindi naman po pala. At yun nga po, pagkatapos ko po dyan, lumabas lang po ako dyan saglit sa labas namin at nagmarites po ako at nakita ko nga po pala yung mga taga rito sa amin. At meron po ako niloloko dyan, si Ate Saneng. At yun pala, masama ang pakiramdam niya. Shoutout sa iyo, Ate Saneng. Pagaling ka. At uh, siguro talaga namang sobrang lamig lang po ng panahon ngayon, mga Kasakalam J T. Kaya nagkaaga nun sina Ate Saneng. Siyempre, nasa edad na rin po. Darating po tayo sa point na gano'n na rin tayo kaedad. At sa ngayon, siyempre, sinasamantala ko lang po yung kaya ko pa magpapawis, kaya ko pa magbike. Darating, darating po lahat ng panahon ng medyo tatawagin na tayo lolo, tatay, manong. Pag nakit, pag narinig nyo pong tinatawag na kayong gano'n, ibig sabihin nasa tamang edad na po kayo at malapit na po tayong mag, ano, mag, alam nyo na, uh, life is too short, mga Kasakalam J T, hindi tayo pwede magtagal sa buong mundo at uh, kailangan din po natin ng magpahinga at kunin ni Lord. Depende na lang po kung gaano kayo kabait. At yun nga po, pag medyo masama, masama din. Pag medyo mabait, mabait din. At yun nga po mga Kasakalam J T, tumambay lang po tayo dito sa harapan ng bahay ko na lagi may kumukuha ng halaman ko. Uh, ewan ko ba kung bakit lagi niya nililipat. Pagod na pagod na po siya ron. Eh, babalik lang naman din po ng nakakakita kung saan nakalagay yan. At yan po ay hindi naman po sa kanya. At uh, ewan ko po, ang hirap din pong kausap nun nung kapitbahay kong yon. At ayan mga Kasakalam J T, hanap-hanap lang tayo ng nakakamarites at wala po tayo nakakamarites. Doon po sa dulo meron, dito rin po sa dulo meron, pero hindi ko po naririnig kasi ang hirap pong pakinggan pagka yung tenga lang yung uh, pa, pagaganahin mo. At dito po mga Kasakalam J T, may marami po ako nakita mga papasok na po dyan. At uh, lahat po naka-jacket, sobrang lamig po talaga. At nakita ko po si Ate Mini dyan at si Ate Saneng. At yun nga po, palingon-lingon pa, nakatupad pa. Nakita nyo naman po, nakatupad yan. Sobrang naka-jacket po lahat. At ito si Ate Saneng, masama daw ang pakiramdam niya. Sabi ko, marites ka lang Ate Saneng. At yun nga, nakita nyo naman po, uh, medyo medyo giniginaw. At yun, siya nakita ko si ano, masipag na bata to. Lagi itong paikot-ikot dito na nagbebenta ng tinapay. At ang, ayan si Ate ano, dumaan, magtitinda na, nagbebenta ng tinapay. At lagi pong sa umaga at sa hapon yan. Medyo ngayon tinanghali daw siya mga Kasakalam J T. At ayan, sobrang sipag niyan. At uh, hindi ko po alam kung taga saan niya, pero lagi ko po nakikita sa umaga at sa hapon. Sobrang sipag po niyan. At least legal po yung kanyang paghahanap buhay. Wala pong sinasagasang tao at uh, napakasipag po talaga niyan. Paulit-ulit po, napakasipag. Pwede isang beses lang. Ah, joke lang po. At yung mga kasakalam J T, meron pa ho rin ako nakikita rito napakasipag na magtataho si si Rolly at saka yung mag, ano, magpuputo. At sa umaga nyo lang po lagi sila makikita. At yun po, kaya kilala po rito yung mga yon. Kaya pwede po kayong umutang, pwede kayong bumili. Pagkakaalam ko po ay pagkakilala kaya si Janice at uh, mag-iihaw daw siya ng ano, naka-fish bomb pa mga kasakalam J T. Galing po ng palengke yan. At yun nga po, after ko po makapagmarites dito mga kasakalam J T at nakita si Ate Sineng, pauwi na. At syempre mga kasakalam J T, magpapahinga na po tayo, matutuyuan po tayo ng pawis. At yun, see you on my next vlog. Hanggang dito na lang mga kasakalam J T. Babu! Shoutout nga pala po sa mga tropa natin at kay T Y T V. Uh, nakapollow sa ako sa YouTube niya. Shoutout sa iyo, boss. At ingat po lagi sa pagdadrive at sa kung saan saan sa kalsada. Mag-ingat ka po. At ayun nga po mga kasakalam J T, hanggang dito na lang po tayo. See you on my next video. At uh, good morning sa inyong lahat. At Happy New Year mga kasakalam J T.